Ayan po mga ka-agri, no, yung mga update po sa ating mga sisiw, no. Nasa ten days old na po itong mga to. Ito po ang kanilang mga katawan, no, ten days old, ayan. Bali ito, seven, eh, ano pa lang po ito, seven days pa lang to kasi nahuli to. Dalawa po sila, no. Pero tingnan nyo naman po ang titikas nila, no, mga ka-agri. Bali ngayon po, ah, dahil po may araw ngayon, ayan, nakikita po natin may araw, no. Ah, papaarawan muna po natin sila, no. Bakit nga po ba mahalaga sa mga sisiw yung pinapaarawan natin? Kasi iba po kasi yung ah, sikat ng araw, no. Yun po talaga yung nas, nagpapabigay ng ah, lakas ng resistensya nila, yung sa likod nila, no, mga ka-agri. Maganda rin po yung nakailaw sila, no, pero iba pa rin po talaga yung natural po, no, na pailaw o pampapa-araw. Parang sa mga anak po natin, no, yung mga bagong ah, silang, 'di ba, para lumakas yung kanilang ah, resistensya, yung kanilang likod, kailangan nilang paarawan. Ganon din po sa mga sisiw, no, wala rin po halos itong pinagkaiba, no, na kung ano po ang kailangan natin gawin sa mga ah, anak natin o sa mga baby natin, ganon din po sa mga sisiw. Kasi itong mga sisiw na to, parang dahil may buhay po sila, kailangan din po rin nila yung natural na pagpapaaraw. Ayan. Ayan po, no, dito ko lang muna ito ilalagay. Ayan po mga ka-agri. Bali dito, bubuksan ko lang dito lang. Tapos, pupunuin ko lang sila ng pagkain para kahit naarawan sila, eh, may ano, may natutuwa sila. Para saka para masanay na po sila dito sa nature, no. Masanay na sila para pag pre-range natin sila, eh hindi na sila manibago. Sanay na po sila makisalamuha, no. Ayan po mga ka-agri, no. Ayan. Ayan, iba pa rin po talaga yung natural na paaraw. Kaya lang babantayan po natin baka masobrahan sila sa init, no. Ayan lang, may konting salindong lang, ayan. Ayan o. Ayan sila mga ka-agri, ayan. Tapos lalagyan na lang natin sila ng inumin saka makakain, no. Ayan, no. Tuwang-tuwa sila, oh. Kasi ito, napapaarawan lang naman po itong mga to sa tuwing nandito ako sa bahay. Dahil tayo po, hindi pa po tayo full time, no, sa uh, pagmamanok. Dahil meron po tayong uh, trabaho, no. Kaya every Saturday and Sunday po, doon ko lang sila nailalabas. Ayan po.